Misteryosong bangos na naninirahan sa lagoon na matatagpuan mo lang sa bayan ng Caramoan, probinsya ng Camarines Sur. Maraming haka-haka o kwento na minsan ang kumitil ng buhay ng isang mangingisda ang mahiwagang bangus. Kung magustuhan mo ang kwentong ito, ay huwag mo namang kalimutang mag-share para malaman ng iba kung ano nga ba ang totoong nangyari sa mangingisda. Mahigit limang dekada nang naninirahan ang bangus na ito dito sa lagoon na matatagpuan mo lang sa isla ng Matukad Island dito sa Caramoan. Ayon sa kwento ng asawa ng isang mangingisda, kumuha ng kawayan at pinutol ito at tinulisan ang dulo ng kawayan at kusang lumapit ang isang bangus at sa kanya pinatamaan ang bangus kaya niya nahuli. Inuwi ito sa bahay at niluto. Takang-taka ang asawang mangingisda dahil sa sobrang lasa at napakasarap ng bangus na ito. Hindi niya alam magiging mitsa ng buhay ng kanyang anak maging siya. Lumipas ang isang linggo, sumakit ang ulo ng anak, pabalik-balik sa ospital hanggang sa nakitil na nga ang buhay. So yan, kung nagustuhan nyo nga ang video ito, don't forget to share. So kung nagustuhan nyo nga po ang video ito, huwag nyo naman pong kalimutang i-share ang video ito para naman malaman ng iba.